Tunghayan naman natin ngayon ang sitwasyon sa nangyayaring rally sa harap ng Senado. Kumuha tayo ng update mula kay Simon Ong live. Simon?
Princess, iisa lang ang sigaw ng taong bayan. Agarang impeachment trial para kay Vice President Sara Duterte.
Sara Duterte! Litisin! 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 Litisin!
Sama-samang nagtipon ang iba't ibang grupo, kilusan at organisasyon sa harapan ng Senado. Kahit maulan, patuloy sila sa kanilang panawagan, agarang pagsisimula ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Para kasi sa kanila, hindi katanggap-tanggap ang nangyari sa pagdinig ng Senado kahapon. Sa botong 18 pabor at 5 hindi, ire-remand ang articles of impeachment sa mababang kapulungan. Sa kabila ng pagbalik ng impeachment articles, binigyang linaw ni Senator Judge Alan Peter Cayetano na hindi nito dinidismiss o tineterminate ang paglilitis. Bunsod nito, ilang mga kababayan natin ang hindi natuwa sa ginawa ng Senado.
Ay, ang masasabi ko po doon, dapat tinatrabaho nila, hindi nila ito binabalik kung saan nanggaling. Dapat po talaga ituloy na yung impeachment kay VP Sara. Saka po, marami pong apektado sa ginawa ni VP Sara, sa mga, lalo sa edukasyon, yung mga gano'n. Dapat po talagang ituloy na impeachment.
So ibig sabihin, hindi ito wasto. At parang ipiningpong lang nila sa Kongreso, imbis na ipagpatuloy yung trial. Anong gusto ng Senado? Yung, ay hindi, kayo nang ano dyan, kayo nang manggulo dyan para hindi kami. Mali naman ata yun. The fact na nandito ako, naninindigan ako kasama ng maraming iba pa, na dapat ipagpatuloy ang paglilitis kay Sara Duterte.
Tila nilalabag daw ng mataas na kapulungan ang saligang batas at para bang hindi nila isinasaalang-alang ang taong bayan sa kanilang desisyon.
Alam mo, kaming mga seniors ay lubhang nawalan ng gana, no? Dahil hindi na nila ginagalang ang saligang batas. Napakaliwanag, dapat ay agaran nilang litisin. Nasa kanila na yung impeachment case. Pero bakit pa nila ibabalik? Ang hinahangad ng mga mamamayan ay malaman kung ano ang nilalaman ng mga ebidensya at gusto rin namin marinig kung ano ang depensa ni Sara. Kami mga seniors ay hindi kami mga tanga. Alam namin ang nangyayari. Ang ginagawa nila ay isa na namang pamamaraan ng pagdidribble.
Bakit pa nila binalik ang impeachment article sa Kamara ngayong hawak na nila ito para masimulan na ang paglilitis sa bise? Kasabay niyan, nagsagawa rin kanina ng prayer vigil ang mga kababayan nating nagtipon dito para ipanalangin ng patas, makatao, makabayan at makatarungang paglilitis.
Kita mo sa aking likuran ngayon, ano, patuloy ang kilos protesta ng mga kababayan natin dito sa harapan ng Senado. At bukod pa riyan, ilang programa at aktibidad din ang kanilang isinagawa nang sa gayon ay malibang ang mga nakiisa na konektado pa rin naman sa kanilang ipinaglalaban. Merong mga pag-awit, merong mga sumayaw, merong mga drag performances at iba pa. At meron din namang mga namahagi at nagbigay ng pagkain para sa mga kababayan natin nakiisa dito sa kilos protesta. At yan lang muna ang update para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas. Simon Ong, Congress News.
Maraming salamat, Simon Ong.